Ito ay isang panalangin para sa mas malapit at mas buhay na relasyon sa Diyos. Hindi lamang tuwing may problema, kundi araw-araw, sa gitna ng trabaho, pamilya, at katahimikan ng gabi. Sa panalanging ito, hihilingin natin na magningas muli ang ating ugnayan sa Kanya. Halika, kapatid, at samahan kami sa panalangin. Panginoon, narito kami ngayon, lumalapit sa Iyo. Hindi lang dahil may kailangan kami, kundi dahil gusto naming makasama Ka. O Diyos, aminin namin, may mga panahon na ang relasyon namin sa Iyo ay nanlalamig. Minsan, puro salita lang, pero walang puso. Minsan, puro gawain lang, pero walang tunay na koneksyon. Kaya ngayon, sa pangalan ni Jesus, hinihiling namin, gawing buhay muli ang aming relasyon sa Iyo. Tulungan mo kaming maranasan kang muli, sa paraang bago, sa paraang sariwa, sa paraang mas malapit. Sabi sa Santiago Kabanata apat, Talata walo. Lumapit kayo sa Diyos at Siya'y lalapit sa inyo. Kaya heto kami, Panginoon, lumalapit, handang isuko ang lahat para lang mapalapit sa iyo. Patawarin mo kami. Kung minsan, ikaw ay nagiging huling takbuhan lang namin, imbes na unang nilalapitan. Patawarin mo kami. Kung minsan, mas inuuna namin ang cellphone kaysa Biblia. Mas inuuna namin ang social media kaysa panalangin. Panginoon, palitan mo ang aming kagustuhan. Gawin mo kaming mas sabik sa iyo kaysa sa kahit anong bagay sa mundong ito. Sabi mo sa Pahayag Kabanata tatlo, Talata twenty. Ako'y tatayo sa pintuan at kakatok. Kung may makarinig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok at kakain tayong magkasalo. O Diyos, ayaw naming manatiling sarado ang puso namin sa iyo. Binubuksan namin ito ngayon, maluwag, malinis, handa kang tanggapin. Panginoon, naway maramdaman namin ang iyong presensya sa bawat sandali. Sa umaga, habang naglalakad, habang nagtatrabaho, habang kumakain kasama ng pamilya, at sa gabi, sa katahimikan, naway marinig namin ang iyong tinig, maliwanag at malinaw. Turuan mo kaming makinig, hindi lang magsalita. Turuan mo kaming maghintay, hindi lang magmamadali. Panginoon, kung may mga bagay na humahadlang sa relasyon namin sa iyo, alisin mo ito. Kung ito man ay kasalanan, o labis na abala, o maling prioridad, alisin mo at palitan ng mga bagay na maglalapit sa amin sa iyo. Sabi sa Juan Kabanata labing lima, talata apat, "Manatili kayo sa akin at ako'y sa inyo." Gusto naming manatili sa iyo, Panginoon. Hindi lang ngayon, hindi lang kapag maganda ang pakiramdam, kundi araw-araw. Panginoon, gawin mo kaming sensitibo sa galaw ng iyong espiritu, na kapag tinatawag mo kami, sumasagot kami. Kapag tinuturo mo ang tama, susundin namin. Kapag pinapakita mo ang maling landas, iiwasan namin. At habang lumalalim ang relasyon namin sa iyo, gamitin mo kami upang maging pagpapala sa iba, na ang buhay namin mismo ay maging patotoo ng iyong kabutihan. Kung dati ay walang sigla ang aming pananampalataya, ngayon, gawin mo itong apoy na hindi namamatay, apoy na nagliliwanag sa gitna ng dilim, apoy na nagpapainit sa puso ng iba. At sa lahat ng ito, Panginoon, naway makita namin na Ikaw lamang ang kailangan namin. Salamat dahil hindi ka sumusuko sa amin. Salamat dahil kahit gaano kami kalayo, lagi kang handang maglapit. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.